So, ginawa natin.
Ano nangyayari sa'yo?
Oh, di ba? Namumula na yung kan ko, yung kakalagay ko ng lipsticks to my lips.
Ang laking bakla nito.
Para naman maging kissable sa lahat ng mga boys. Kasi ang mga gusto, alam nyo, kahit tanungin yung mga boys, mga type nila mga babae tulad sa akin.
Naku, ewan ko. Hindi ko type yung hilatsya na mukha.
Basta nagbabae ako mga pre, kahit si Joshua Garcia, ha, mababaliw sa akin.
Mahiya ka sa balat mo, no?
Ha? Ganun. Tapos si Ivana, Ivana Alawi, ay nako, magsisilos yan sa kagandahan ko. Hindi naman sa pagyayabang, pero yan ang napapansin ko. Diba? Kahit, kahit tanungin nyo yung mga boyfriends nyo dyan, ganyan ba ang type mong babae? Magsabi yan sila, oo.
Gusto mo ang tsinilasin ko yung uso mo?
Yes. Kung may Ivana Alawi, meron namang Ivana may lawit. <laughs> Ay, hindi. Ivana kinababaliwan. Ha? Baliw-baliw. Ha?
Kaya na parang luka-luka.
Oh. Ayan na, naglayla na. Yan na nga sinasabi ko eh. Yan na sinasabi ko.
Langya ka, para kang pikinis na buntis.
Yan na nga sin- Oh, oh. Gusto nyo na may mga kan? Ha? Asa pa kayo, asa pa kayo. Akala nyo makikita nyo yan? Oh?
Baka malaglag yung bola dyan sa dibdib mo.
<laughs> Ah, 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 ah? Wah! <laughs> Akala nyo makikita nyo, ha? Di nyo makikita yung kan ko.
Nakakahiya.
Akala nyo makikita nyo yung kargada ko? Ulol! Asa pa kayo? Asa pa kayo? Umaasa lang kayo sa wala.
Sana nahiya sa pamilya mo.
Ako, a, a, ako napapalit kay A J Rabal, ha? Sa hugas, pre. Ako napapalit doon.
Ah, sige, maghugas ka muna ng pinggan, tapos maglaba ka, ha?
Nag- Nag-usap na kami ni A J Rabal. So ako nagaganap na A J Rabal. So kung may A J Rabal, meron namang A J Imbornal. <laughs> Kung si A J Rabal, may hugas siya, hugas lang. Sa akin naman, hugas lubot. <laughs> So abangan nyo mga pre ha. Yung hugas napanood naman natin, di ba? Ngayon, meron namang hugas lubot.
Kaya lang, bakla eh.
<laughs> By A J Imbornal.
Baka magulo buhay natin dyan.
Ha? Tara sis, tuturuan ko kayo maglayla sis ha, kung paano magbuhat sis. Simple lang to sis. Dito tayo sa baba sis.
Saan bang punta mo? Sayawan ng bakla?
Ah, wawasakin natin yung kalin natin dito sis. Kasi kawawain natin yan sis. Pagpapalag yan sis, wala na sis. G G na siya sis.
Naku, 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 naku.
Kahit dalawa pa kayo dito, hindi ako natatakot. Patay to pre. Patay yan sis! Pasukin sis!
Sisilyahin na kita eh.
Go sis!
Oh, di ba sis? Di ba sis? Sabi sa'yo sis eh. Ganun lang sis, mga birada sis.
Sisibating kita riyan eh.
Oh, di ba sis? Oh. Ayan pa sis oh. Ayan sis! Di ba sis? Sabi sa'yo sis eh. Di ba sis?
Pag nasa pa kita, magsisisi.
Ganon tayo kalakas sis. Alam niyo mga sis, ako, malakas na ako maglayla sis. Noon pa sis, malupit na tayo maglayla. Noong habang-habang panahon, noong nineteen fifty-four, sixteen eighty-one, swabe na tayo maglayla sis.
Veterano pa ng unang giyera ito.
Nakakaiba talaga maglayla sis kasi lahat na, lahat ng mga kalin ko sis, nabububog yan sis. Patay to sis. Ah, patay yata ako sis. Patay yata ako sis. Patay, back tayo sis, back sis.
Kaya mo yan, kaya mo yan.
Gago. Anong ginagawa mo dyan sis ha? Uy, gago. Takbo sis! Ah! Oy sis!
Naku, patay.
Lord! Isa kang halimaw! Pumasok ka, kala ko papasok ka tapos iwan mo ako bigla. Yan mga sis, yan may mga traidor na mga barkada yan sis, mga ganyan na mga Claude na mga style. Dapat yan sis, ni, pinapla-blatter sis para hindi na pumasok sa buhay nyo sis.
Huwag ka makialam sa buhay ng may buhay.
Ipakulong yung mga ganyan sis! Mga braidor! Gago to si Granger ah. Gusto yata to hindi makanan.
Huwag ka magagalit.
Putang ina mo ka ah. Tunaw ka pala eh! Tunaw ka pala ang kapal mo mukha mo eh!
Sasampalin ko ito eh.
Nandito na lahat sis ah. Sis, mamamatay ako dito sis!
Eh, dapat lang eh.
Putang ina min. Wisit sis! Pinasok ako sis! Bastos! Sus, Mariosep, sorry sis. Di ko kinaya sis. Gago may umiya oy. Sulod man sa kuha tapos banata mo ko.
Don't cry.
Tira, tira lip sis. Tira lip sis. Naku, patay na chupa.
Chumuchuba.
Kalma sis!
Tumahimik ka nga dyan.
Relax lang, relax lang. Patient muna, patient muna mga sis. Kalma itlog mga sis. Pasukin mo sis!
Tumigil ka nga dyan.
Sige sis! Wala sila sa mapa sis! Back sis! Back sis! Back sis!
Hindi ba tumigil ka kanina ko?
Back sis! Back sis! Back sis! Ay, yako nga Claude to. Patay ka. Unsa man nimo gihimo dong? Napapid mga dong!
Ito kasi.
Patay eh.
Ay, sis! Tabang, sis!
Wala pa!
Tabang, sis! Uy, sis. Tabang, sis!
Overacting naman to.
Oh, sis! Push, sis!
Kung di ka naging babae, sinapok kita eh.
Wait lang, sis, ha? Dito tayo, sis. Dito tayo, sis. Kalma lang, sis, ha? Baka ma ma mapasok yung itlog nyo, sis. Kita tayo, bro, bro. Ah! <laughs>
Nakita, mas mukhang babae ito kaysa dito eh.
Takbo, sis! Gilid nyo, sis!
Tumigil ka!
Galing ha?
Hindi nyo ako kaya. Hindi nyo ako kaya, mga sis!
Sapakin kaya kita.
Sinasabi ko sa inyo, mga sis, walang makakatalo sa akin, sis!
Nang talo-talo. Dali!
Kinuha mo pa, sis. Dapat sa akin yun, sis!
Tuwapang ka rin eh.
Patayin natin lahat, sis. Pag sino papalag, sis? Diba?
Ang bilis na tunaw ah.
Tagal mo, sis! Sus, Mario, sip, sis, uy!
Yung tabas ng mukha mo, hindi pang iyak, hindi bagay, ha?
Okay lang yan, okay lang yan. Ayaw ko mag-Lord, sis. Hindi kasi ako umaasa sa Lord, sis. Ako kasi, sis, hindi ako yung tipo na, example, yung mga babae, di ba, na gusto nila mag-Lord agad, gusto nila patayin yung Lord para makalamang. Ako, pa, ako kasi, mga sis, hindi ko gusto na nainubaran ako.
Ang kapal na mukha mo, bagay sa'yo mamasang.
Na hindi ako, hindi ko gusto na, na mag-asa sa Lord. Hindi ako ganun. Ha? Hindi ako umaasa sa Lord. Hindi ko yung gawain.
Matagal na niyang ginagawa yan.
Che? <laughs> Ayan na, ayan na. O, diba? Sabi sa inyo mga sisi, ako ang pag-asa ng bayan.
Tsura nito.
Ganyan tayo kalakas mga sis. Diba? Kita niyo mga sis? Pagputok ko ng ganyan, oh. Ayan, oh. Bang! Ah!
Nahalata kita, ha?
M V P mga sis. Kita nyo na. Kita nyo na kung gaano ako kalakas mga sis.
Malakas ang puro mo sa akin, ha?
Di ba mga sis? Kitang-kita mga sis. Kung anong ginawa ko dyan na pak, pak, pak!
Malakas ba yung putok ng bunganga mo?
Ganun kayo maglayla mga sis. Ganyan dapat ang mga Layla sis, di ba sis? Good job sis. Malupit tayo sis. M V P tayo sis, di ba? Di ba? Di ba? Yung sinasabi ko sa inyo. Pag ako naglayla, sure win.
Talaga? Bongga.
Ganun lang kayo mga sis ha. Dapat ganun yung mga putok nyo ha. Pag pinutok, pag pinutokan kayo. <laughs>
Bastos ang bunganga mo, ha?
I mean, tay-, pag tayo pi-, pinutokan. Pag pinutokan tayo mga sis. Bueno. Bug! Ah!
Bibisita kayo, bastos pa!
<laughs> Nahulog, nahulog yung kan ko sis. Yung didi ko. <laughs> Ayan mga sis, oh, kulay, kulay black yung didi ko sis kasi nangingitim na sis kasi walang kumakamay sis. <laughs>